'Yung video na yon, 'yung interview niya na, na ngayon, ah parang lumagpas isang oras yun eh sa S M N I at ah, kung ano-anong topics yung na-cover nun. Pero in that particular segment, yung ah, yung nilift ko na excerpts, maliwanag yung sinabi niya na talagang ginamit niya yung intelligence funds para patayin lahat, sabi niya. Tapos yung mga uri ninyo, probably referring dun sa mga aktibista, pinatigok ko talaga. Sabi niya, ‘yan ang totoo. So kumbaga, the video will speak for itself. At tapos itong significance niyan, ah in the course ng pagkakalap namin ng mga ebidensya laban sa kanya, dun sa original information or communication na sinubmit namin, marami kaming nakuha na mga mga public pronouncements niya when he was president, ‘no?
Mm-hmm.
Na talagang I don't care about human rights, uhm my order is shoot to kill. So maliwanag, definitive yung mga pagpatay, ganun. Pero itong video na ito, ito yung first time na nakuha namin doon para sa Davao City na kino-cover. Kasi covered tayo ng ah, ng I C C jurisdiction at nag-decide na yung Supreme Court ng Pilipinas tungkol dito.